Na
Saing na si Ethan, no?
yun yung sinasaing natin.
Malingas. Sanay ka rin sa bukid, no?
Oh, probinsya eh. Laki sa probinsya to.
Hindi pa nakulo.
Kulo na ba?
Tingnan nga.
Ano?
Yan. Okay lang yan. Ang kulo na. Lapit na.
Nag-ano? Ayun no? Ayos naman. Basa.
Ano na?
Sumabit.
Daming bato rito. Ayun, meron natin.
Sumabit pa.
Marami.
<laughs> Dalawa lang yung kukunin mo. Parami na.
Ito. Kulang yata.
Ayos na yan.
Uy, makatakas.
Lalaki ah.
Tandaan tayo.
Ba't di niya kinakalaskisan?
Oo, oh, iba. Natin dito. Laki. Oops, tingnan mo, nakatanggal. Planggana. Kapanggana. Timba. Tingnan, laki. No?
Oh, ang lalaki eh. Manlinis pa.
Mga mga Nile tilapia to. Yung ganitong klase ng tilapia.
Hmm.
Yan, yung mga mahal, mahal to sa supermarket. Nasa one hundred plus.
Binibili nga eh.
Grabe ng laki. Matsambahan. Sige, luwa ko lang. Para. Grabe naman to. Oh. Nakakawala kasi mga bato. Kasi pag yung kulay pink.
Maganda yung ano nila. Hmm.
Mahilig namin yung tilapia, kulay pink. Tan.
<laughs>
Nile, Nile tilapia. Ay, kung iba kulay ito, green. Dalawa tayo isa. Last. Para pa uwi ka.
Hindi.
Grabe po. Oh. Sanay na sanay ito sa palengke si Ethan.
Pwede na. Pwede na magpalengke no.
Hmm. Hmm. Tapos bigla pa rin lum lumakan tubig, no?
<laughs>
Tapos saan ka tatakbo? Pataas.
Wala na, mamamatay na ako niyan.
<laughs> Oo, doon ang dala sa atin. Doon. Hanggang doon.
Ang galing ko pa naman mag-swim.
Grabe.
Dadilaw na ng langaw yan. Sa dami na yan.
<laughs> Ganda ng background.
Ito natin no, laming langaw.
Luto na ano?
Oo.
Luto na. Ayan, kakain na po kami.
Hinawakan ko na.
Oo. Sarap ang tilapia rito. Kumusta ang tilapia?
Hindi. Sarap.
Sarap. Sarap ang tilapia rito, no? Pati background, oh.
Manalam.
Lami. Sa amin sa Saudi Arabia, yummy yummy. Sarap.
Hindi mas.
Ang ganda. Kita ba yung mga pagkain? Kain na po tayo. Grabe yung upuan ko. Matilos pa.
Mahuhulog ka dyan, oh. Ang ganda ng ano na.
Ang ganda ng background namin.
Ron. Pas ayos-ayos pa, hindi siya masyadong mainit. Makulimlim lang.
Hmm. Yung kagandahan din pag nakain ka sa background, parang nasa probinsya lang.
Oo. May iba na.
Hmm. Sariwang ulam pati. Hmm. Sarap.
Ang lasa.
Taba ng tilapia. Lalo pag sabawan mo ito. Ang sarap pag may sabaw.
No?
Yung lalagyan ng gulay.
Diba? Hmm.
May isa pa ron. Saktong maubos natin yan. Luto na yan.
Uwi mo na lang.
Ubos natin. Nakain po tayo. Tapos mamaya pag ano, yung aso nandito na. Pag yung pag-alis natin.
Ano na yung matinik.
Mga tinik, mga buto. Grabe, taba talaga ng tilapia ito. Binaligtad na agad. No?
Ito yung magandang ano, ihaw yung maliliit, yung hindi siya masyadong malaki.
Na.
Mas malasa kasi. Kung masyadong malaki na, iba na yung lasa na eh.
Yung nakita sa uh, ano, night market, may asin. Ang mahal, no? Ito, ayun, three fifty ba o two fifty?
Oo.
Binalot sa asin na, asin na ano, parang mga makapal ng pagkaasin.
Yun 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 yung mga inalagaan nila eh.
Yung, yung, yung tilapia gano'n na.
Oo. Dati nakabili kami ng tilapia dati eh.
Gano'n kalalaki, yung ihaw na.
Dalawang ganito. Dalawang kamay na ganyan. Tilapia.
Hmm. Saan? Dito, sa Taiwan.
Oo.
Magkano?
Inaalagaan. Sa five hundred data.
Grabe na. Luto na yon.
Hindi.
Kaya pa magluto.
Kukunin mismo doon sa na, sa, oh, sa fish pan.
Pispan.
Ah,
May mga inalagaan eh. Yan yung mga malalaki talaga.
Masarap pa rin. Masarap ng tilapia.
Iba na yung lasa eh. Hindi kagaya yung mga maliliit lang.
Ah, may
Mas mananam yung mga maliliit.
may ma, ma, medyo may tabang-tabang ano.
Hmm. Pinagbag, nagbagyo to. Hanggang saan yung abot yung tubig nito?
Oo, nung ito.
Hanggang dito?
Abot ito.
Taas?
Oh, ganun. Oh. Na ano nga to eh, nababakbak eh. Baka mahulog tayo sa baba.
<laughs> Layo pa yan. Yan ang dami oh.
Hmm, kukunin ko, kukunin ko isa ron.
Sarap.
Ito na po yung isa ron. Kukunin ko, sarap. Ito na. Mas mala, mas mataba to. Mm.
Yan. Oh, ang dami.
Grabe. Namanti-mantika pa oh. Ay, parang ano. Parang hmm, yung pinirito, crispy.
Hmm.
Hindi pala pre. Hmm? Galing ako eh. Hmm, sarap. Tingnan mo, iba lasa. Parang yung mantika niya, pinirito siya. No, na-crunchy ano.
Eh, maganda ano. O, crunchy yung ano niya, skin niya. Ito yung masarap.
Ano?
Pag kinagat mo.
Tumutunog.
Oo. <laughs> Ayaw pa, ano ah, sobrang init.
Kunin mo na yan. Init. Galing apoy. Galing mo na.
Yung galit na galit yung <laughs> ginaganyan mo no, para matanggal na agad.
Hmm. Gutom na gutom ka na, tapos ayaw pa magpakuha.
Ayan. Hindi maanghang yung sili mo ah.
Yan na. Ano, antik na daw yan. <laughs>
<laughs> Tik na, pati kutsara, antik na yung bigat eh.
Yan, si Ethan nga po pala. Paki-subscribe Lakay Ethan. Kasi, ano, libang-libang yung mga memories namin, yung mga video-video niya.
Uh, pagdating ng panahon na tumanda na, may mga makikita lang sa ano. Hindi naman nawawala yung YouTube yun hanggang <laughs> ano.
Hmm.
Lifetime na yan.
Mapira na lang ko talagang pagbawal ng ano, U S.
Hmm. Sarap ah.
Sarap na. Iba yung ano, ganyan pala pag yung dahan-dahan na ano, nalutong ang kanyang balat.
Parang isang prito ah.
Hmm. Mataba.
Ito yung tinatawag na ano, yung paglulutong walang sakit na loob.
<laughs> Wala sama na loob.
Ay, <laughs> sama ng loob pa.
Parang ano, dahan-dahan.
No. Parang yung gugugulin mo talagang matagal para mas lalong masarap.
Oo.
Hindi yung binibigla mo.
Hanggang loob eh. Kahit balat malutong. Hmm.
May saging po kami rito mamaya, merienda. Ah, milk tea. Tama ka lang lagi pag ano, pag yung bakante ako, kabakante ka.
Oh. Kasi ano eh, every Sunday ako, nagsisimba ako.
Ah, nasimba ka.
Kaya Sabado, depende rin sa Sabado. Pag tinamad na ako lumabas, ano, maglalaba, maglilinis. Naubos yung oras.
Okay ka sa akin yata.